Hello! Good afternoon, Afro Bicolano. Welcome to RIBSHACK.
Thank you! Naku! Salamat po! Susubukan namin ngayon ang RIBSHACK. Wow! Sinasalubong ka agad, sir, ng only rice. Free po ito. <laughs> Mali pa. <laughs> Oh, di ba? Oh, di ba? Shala. Hello!
Hello! Good afternoon, Afro Bicolano. Welcome to RIBSHACK.
Thank you! Naku! Salamat po.
Welcome to RIBSHACK, sir.
Sige po. Ano sabi?
Actually, affordable siya.
Ooh. Ang daming tao. Parang ang sarap. Let's meet here. Ano yung famous nila? Kitang-kita mo yung paggawa. Para sa tanan. Para sa tanan? Bakit para sa tanan?
Para sa lahat, sir.
Paano po siya? Para sa lahat po.
Ang tanan ay Cebuano language?
Ilonggo, sir.
Ilonggo?
Yeah.
Ay, ito, Ilonggo? Ilonggo. <laughs> Oh, Ilonggo.
Ilonggo, abi ang tagiya, sir.
Ah.
Ilonggo ang owner.
Oo.
Tapos kayo, lahat kayo Ilonggo?
Bali 12 lang kami dito, sir. Back up lang dito, sir, pag-open.
Ah, okay.
Galing kaming Iloilo.
Oh. Matitiyak ko ba na masarap ang mga taga Iloilo magluto?
<laughs> Yes, sir. <laughs>
Susubukan ko, ha?
Mas mukha, sir.
Hey guys! Oh, Ilonggo ka rin?
Si Boss John.
Oo. Hey guys, si Afro Bicolano. Na-meet ko ang mga Ilonggo.
Hello.
Nako, oy! Dapat, yeah, dapat maano nyo ang, oo.
The ribs, right? Yung ribs yung bestseller. Spare ribs.
Spare ribs. Sige.
Ito, sir, barbecue, sir.
Isang spare ribs.
Barbecue to, sir.
Ano ba? Ewan ko. Wala naman ata. Wala naman atang free dito ang mga vlogger kahit na meron akong 8 million na followers sa YouTube, wala naman ata tayong libre dito.
Kami nito. Na dalawa mo lang yan.
So kailangan, kung gusto mong kumain, kailangan natin bumili.
Kaya mo, kaya. Wala na.
Wow! Nako.
After pag siya, 4 red.
Parang timing na timing yung ano nyo, no? Timing na timing yung opening ninyo ay Peñafrancia. Pang ilang araw nyo ngayon?
Wala, oh. Bago lang, ngayon lang talaga.
Ay, bago lang ngayon! Oh my God!
Ngayon lang nag-open, sir.
Oy guys, ang swerte ko. O, tingnan mo, nagpakita na ako sa camera.
You are...
Kailan nag-open, sir?
Sino ka? Ano pangalan mo?
Raymart, sir.
Raymart. Fresh from Ilonggo. Iloilo.
Yes, sir.
Fresh from Iloilo. Salamat, Raymart. Sige, mag-order kami, ha? Mag-order tayo. To, alika to. <laughs> Joke. Diyan ka sa CR? Ilonggo ka rin?
Ay, hindi.
Ah, Bicol. Ah, okay. Thank you. Bicol daw siya.
Ah, Bicol.
Yan. Ah, subukan namin. Ayan ang story ng ano, oh. Rib Shack. Para sa tanan.
Ah, Ilonggo nga.
Ilonggo. So, tingnan niyo ang kanilang mga ano, guys. 999 lang, tatlong pirasong barbecue. Pero ang gusto kong matikman yung ano. Pero ang ganda ng mga ano-ano nila, oh, parang pambata. May tao kasi. Eh, ano ko lang. Ko na lang. Ano? Let's go?
Balik na tayo.
Sige. Ah, babalik daw kami. Mamaya pa daw kami kakain. Gusto ko na kumain para matikman natin.
Mamaya na.
Spare rib.
Kasi mag-out yung boot mo.
Sige, sige. Mamaya na.